Hello po mga kalaki, magandang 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 hapon po sa ating lahat. 5 p.m. na po at syempre ngayong 5 p.m. eto na po ang mga masusugid yung mga numero na inaabangan po mga kalaki, kaya gustong gusto ko eh. Gustong gusto ko mamigay tuwing 5 p.m. kasi alam niyo po kadalasan mas marami pong nananalo pag 5 p.m. eh. Yung mga last draw, last draw na yan. Ako napakadami po kasi yung iba talagang ibinabalik nila yung mga lucky numbers na binibigay natin sa kanila. Kaya sana ganun ka rin. O kaya alagaan mo ng 3 days sa mga lucky numbers. Pag sinabi kong 3 days, 3 days. Ayan. At syempre po mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga kompletong lucky numbers, mamimigay po tayo ngayon ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po mga kalaki. Okay, kaya kung ready ka na, ready na rin ako. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Hello, hello, hello sa inyo po. At syempre po sa mga masusugid natin dyan, ang mga taga-subaybay na hindi nagsasawa, hintayin nyo po. Pag kayo po nabasa ko sa mga messenger ko at nabigyan ko kayo ng mga lucky numbers, i-check nyo po ang inyong mga messages sa mga spam message. Magugulat po kayo, may mga lucky numbers na po agad sa inyo. Okay mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin na inaabangan nyo. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 12 at number 7. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 18 at number 9. Ang pangatlo po, number 6 at number 23. Ayan po yung pangatlong 2-digit lucky numbers. At syempre, ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 6, 5, 2. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 3, 8, 9. Ayan po yung pangalawa. At ito naman po ang pangatlo mga kalaki, number 7, 7, 2. Ayan po yung pangalawa ay pangatlong 3-digit lucky numbers. At ito naman po, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki agad-agad. Kaya ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2, number 0, number 9, at number 9. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 5, number 3, number 2, at number 6. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number 8, 9, 1, 7. Ayan po yung pangatlong 4-digit lucky numbers. Okay mga kalaki, yan na po yung 2-digit, 3-digit at 4 digits ha. Takbo na po kayo sa mga suki nyong outlet at make sure po na nakarambol po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers pag inilaban nyo po yan para mabaliktad man po ang numero, abay panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, abay, ito po, panoorin niyo pong mabuti. Dapat po naka-follow po kayo sa amin. Dapat sa mga legit na account po kayo naka-follow, okay? Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 315,000 Followers mga kalaki, oh, di ba? At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen at meron pong 50,000 followers mga kalaki. At syempre, meron tayong Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po ng mga, ano ba yan? Makati yung likod ko. Parang may bumagsak <laughs> sa likod ko. At syempre po, yan po yung mga legit na account natin sa Facebook, ano, Aris Gatchalian, tsaka yung second account na Red Parunquin, naka-yellow ako ng t-shirt. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,300 followers, okay? At syempre po, TikTok. Meron po tayong TikTok, 422,000 followers naman po. Red Parunquin din po ang hahanapin nyo dyan. Kami po yun. Pag nakita ko po na kayo po ay follow ng follow, dapat naka-follow, message ng message, comment ng comment, share ng share ng mga videos namin. Automatic po may libre kang lucky number sa akin. Mamili ka kung anong gusto mo, ibibigay ko sa'yo. Okay? So mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers po namin, libre ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Kaya kung interesado ka, mag-message ka na sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao. Tandaan nyo po, ang private consultation, may bayad po yon, may membership fee. Good for 3 months naman po. Good for 3 months po yun mga kalaki. Kaya kung ako sa'yo, abay magpa-member ka na kung gusto mo. Okay mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin na 5-digit lucky numbers. Kunin mo na agad Pilipinas at ibang bansa. Okay, eto na po ang 5-digit lucky numbers. Number 14, number 33, number 37, number 19, number 24. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 12, number 6, number 18, number 24, at number 31. Ayan po yung pangalawang 5-digit lucky numbers. At syempre, eto naman po ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers natin ay pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 39, number 37, number 42, number 16, number 18, at number 5. Ayan po mga kalaki. At ito na po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 23, number 17, number 28, number 36, number 32, at number 12. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. At syempre po, takbo na sa suki nyong outlet. At make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Ayan po mga kalaki. At syempre, at kung gusto mo makasali sa private consultation, mag-message ka na, PM ka na, tatawagan kita mga kalaki. Okay, Makati talaga.
<laughs> Ayan po mga kalaki. Okay, eto na po mga kalaki. Shout out time na po tayo. Ang mga may kumakaway dun. Ayan po, shout out na po tayo mga kalaki. Eto na po ang mga paborito ng lahat. Ayan po. Happy, happy birthday po kay Jenny Rose. Jenny Rose. Ano to? Ano to? Jenny Rose Mañalac. Ayan, Jenny Rose Mañalac po ng Tondo, Manila. Hello po sa inyo, sa mga taga Tondo dyan. Huy, nagpupunta ako dyan sa Herbosa Street. Hello po, marami po akong fans dyan. Marami po tayong mga lucky followers dyan na talagang umaasa po sa mga lucky numbers na panalo ko na po ang Tondo. 3 months yata, 3 months o 2 months. So, hello po. At syempre po, ang toda po ng tricycle driver po dyan sa may, saan to? Quezon City. Ayan, Quezon City. Hello po sa Tatalon, Quezon City. Hello po sa barangay, oh, barangay ba to? Sa Tatalon, Quezon City. Hello po, shout out po sa inyo dyan sa mga driver po natin, ng mga tricycle driver dyan. Nawa po ay manalo, manalo, manalo po tayo. So ingat mga kalaki at good luck. At syempre, ilaban niyo yan na 3 days po bago po natin palitan. Okay? So good luck. Advance Merry Christmas. Ay! <laughs> Merry Christmas pala. At <laughs> advance Merry Christmas at Happy New Year po.